Mga ka-sports fans, debut ng bagong powerhouse ng Gilas si Quincy Miller Brown or mas kilala nating QMB. Sa unang laro pa lang, nagpakita na ng killer instinct pero hindi ito magiging ordinaryong laban. Dahil sa isang intense na moment kay Dwight Ramos at pagbawi ni June Mar Fajardo, at hindi pa doon nagtatapos ang mainit na shooting ni Jericho Cruz sa buong laro. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Simula pa lang, ramdam na ramdam na ang lakas ni QMB dahil hindi siya matitinag sa pressure. Mabilis ang footwork, agresibo sa depensa at dominate sa paint. Ang kanyang presence parang bagong energizer sa Gilas, lalo na ngayong limitado ang lineup nila. Ang impact niya sa laro, immediate. Nakikita mo kaagad na kaya niyang magdala ng team sa critical moments. At hain ng fans, ito na daw ang simula ng bagong era sa ating national team na Gilas Pilipinas. Pero mga sports, nagkaroon ng tense moment. Sa isang physical play, sinaktan si Dwight Ramos at halos hindi niya matiis ang impact. Agad nag-react si June Mar Fajardo at lumapit at ipinagtanggol ang kanyang teammate. Ipinakita dito ang tunay na leadership ni Fajardo. Hindi lang siya scorer kundi